At BINI, nagsagawa ng donation drive para sa mga sinalanta ng bagyong Kristine. Alamin sa Spotted Report ni Anton.
Isang donation drive ang ginawa ng girl group na BINI para sa mga sinalanta ng bagyong Kristine. Ayon sa leader ng grupo na si Jhoanna, nagpaplano talaga sila na magkaroon ng donation drive pero dapat daw ay sa Christmas pa nila ito gagawin. Pero hindi umano inaasahan na matindi ang dalang hangin at ulan at pagbaha ng bagyong Kristine kung kaya't agad silang nagdesisyon na ngayon na gawin ang kanilang donation drive. Nagpapasalamat umano sila sa kanilang mga sponsor dahil agad na naging positibo ang kanilang gagawin para sa mga ito. Ayon kay Gwen, naiintindihan nila ang nangyari sa mga sinalanta ng bagyo dahil maging ang pamilya niya sa Albay ay apektado ng matinding paghagupit ni Kristine, bagamat thankful umano siya dahil safe ang kanyang pamilya. Malaki rin ang pasalamat ng member na si Mika na taga Bicol din dahil safe ang kanyang pamilya dahil nakatira sila sa mas mataas na lugar kahit hindi inaabot ng baha ang kanilang bahay. Maging ang mga kamag-anak ng member na si Maloy ay naapektuhan din sa Batangas, ngunit pasalamat din umano siya dahil safe ang mga ito. Ang member naman na si Sheena na mula sa Isabela ay nabahala sa sobrang lakas ng ulan sa kanilang probinsya. Ngunit tulad umano ng mga pamilya ng kanyang mga kasama, nagpapasalamat din siya dahil nasa maayos na kalagayan. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.